<laughs> Tinawag, wala magamit.
Hi guys, at naghihintay pa kami ng, ng aming mga biyahe dito. Pupuntahan ko ngayon si Negro. At eh, baliw-baliw ito eh. <laughs> Ay, pupunta natin dito si White Negro. So ayan guys, at silipin natin dito si Mang Ramon. Silipin natin dito si Mang Ramon kung tapos na. <laughs> Oo.
Vlogger ka na rin ha.
Oo. Ayan guys.
Teka lang, bubumbahin ko lang. Sasabayan ko ng bomba.
Nasa loob pala bomba niya. Okay, start!
Sige, start.
Okay.
Start na po.
Oh.
Start mo.
So, ayan guys, ate binubomba lang.
Oh, saglit, saglit.
Yan lang mahirap dyan eh. Mga sinauna pang ano, manual. May bomba pa. So, ayan guys, uh, titingnan natin dito si Negro. Alright! Negro!
Hello guys, shout out, shout out!
Oh, uwi na. Wala na biyahe.
Hi guys, nandito nga pala kami ngayon sa...
Ayan guys, may kalbo na doon, oh. May bagong ano, Robin. Robin Padlock.
Hi guys! Welcome to my smart runs.
<laughs> Robin Padlock, guys. <laughs>
Negro, not smart brand.
Oh.
Do I need? <laughs>
Puta na si ano, yung matandang taga ano, no, nag-vlog. Ano? Wo, ano, walking hindi, walking wall, si Walking Wall vlog.
Distance.
Tanga, dami na, dami yung ano niya. Dalawa at tatlong buwan na naglalakad. Mula Davao hanggang ano, wala pa.
Gusto mo maka-million views kay Guy? Million views ka na, wala pa.
Hanggang ano.
Gusto million views? Magbangga ka ng mga Ford.
<laughs> Tangina nga.
<laughs> Million views ka niyan. <laughs>
<laughs> Tapos, puta na sabi niya, ang bumuta nga na winasak mo truck ko ah.
O kaya, pagpalusog, pagpalusog ng Atimonan, bumaba kayo lahat.
<laughs>
Signing off, si Blue.
Laglag. <laughs>
<laughs> Signing off.
Nilaglag pala eh, putik na.
Kalso mong ulo ni Juno.
<laughs> Ma, mahina-hina pa naman preno niyan. Sabi, wala rin yung matanda na yun eh. Sabi ko, ay bebe, pa-adjust yung preno. Di, ano mo lang, ibigla mo lang ang preno. Tapos babalik yan. Tang inang yan, hindi babalik yan eh.
Self-adjust.
Dahil malayo na yan eh. Kailangan dyan adjust na. Layo na eh. Ganyan na, oh, sin- dinukot ko yung puta ka na, layo na.
Ito nga eh. Ay.
Sabi ko, nako.
Pag mahina ang preno, kay guy, lakasan mo na lang ng lasan.
Baka ano Kuya Egay? Baka, hindi. Yung preno mo baka maluwag ng interior niya kasi pag tatapak ka, hindi na siguro sumasagad doon sa may gulong.
<coughs> Oh, wala.
Yung sa bike baga.
De, sinubukan ko. Sige, sabi niya, bigla mo lang, babalik yan. Puta, hindi mo babalik yan eh. Ah,
Babalik doon sa kanya.
babalik sa...
Buti hindi binaba yung transmission mo. <laughs>
<laughs> Ay, pupatay tayo dyan.
Eh si Juno, lagi mo lang dito si Juno paupo niyo.
Hindi naman na, hindi naman ano yun eh.
Lagi may bitbit na kalso. Juno, mahin ang kalso! Ay, kanya ka pa! Lagi ka lang may tali dito.
Butasan mo sa helper side para magpipreno, di foot brake.
Taligin niyo na lang yung...
Ayo, Kuya Egay.
Ah, malutong.
Lagyan mo Kuya Egay ng ano? Lagyan mo ng disc brake. Baka mahina ng disc brake yan eh.
Ayaw na tayo bukas. Santa Magdalena ulit.
Bila na ano, dispada <laughs> bago.
Tawid, tawid ang tina- tinawag ni Richard sa Bataan.
Samar. Ayaw na din nila.
Ha?
Yoda.
Sus Wheeler lang.
Ah, ayun na.
Hindi na ito kanina sa ako. Sumbong nga na.
Sa Navy daw, na Richard Lumauno. Pista na sa ataon.
Ah, baka doon yung sa pinuntahan nyo na naman, ata.
Isang lang sa isang barangay, isa lang naman ayuda, isang isa.
Apat daw na truck, Samar.
Oo.
Si Kuya Egay, ano lang, matnog lang. Kay bawal naman ang truck na yung pantawid. <laughs>
Pwede pa tawid yan. Any point of Luzon lang.
Biyahe na Mindanao yun, pagdating sa ano, ilaglag doon sa...
Si Juno, ilaglag mo. Juno, samahan mo ako ah. May pabunutan niya Kuya Egay, sila na lang.
Yuno, yung kapatid nun na, reserva mo sa
Magkano may pabunot
Magkano
akin.
ng ngipin niyan sila Kuya Egay?
mabunot niya kayo, guys? Magkano pabunot?
Wala pa bunot.
Yuno!
Ano?
Mahal.
Yun?
Ngipin.
Sabi two fifty lang hayop na Juno na to.
Yuno, reserva mo sa akin yung kapatid nun na, baka may kapatid pa yun.
Dikit. Dikit.
Price.
Guys, two fifty.
Puta, pinaplace lang yata yun eh.
twenty-seven. Ay, nineteen, nineteen pala.
Dahil.
Oo. <coughs>
Wala kaming ano dito, tol.
Saan ko na?
Meron na ata doon ah.
Boy, parang boundary boundary na kayo ah.
Sinebe? Meron.
Galing kami Robinson eh.
Ayun, oo.
Ano?
So ayan guys, uh, hintay muna tayo ng biyahe. So ayan, ah, dito yung mga truck. Oh. Ayan yung mga truck. So ayan, ah, nakaparking pa dito tayo dito yan. So yan, at meron dito ano, ah, naggagawa dito ng construction yan ah. At ilang araw na yan dyan guys. So ah, ayan. Ah, siguro matatlong ano na yan, tatlong linggo na yan. Mag-iisang buwan na yan dyan. Mag-iisang buwan na yan guys yung ginagawa dyan ng ano, na tindahan, kantin. Nagpunta na dyan yung may-ari. <laughs> Tinatanong ng may-ari, bakit ang tagal daw ah. Tagal talaga gawa nila eh. Ah, parang ano ang paggagawa nila eh. Talagang arawan talaga eh. Arawan talaga guys yung ano, ah, para kasi ano, ano ba yung ano, yung batang ano?
Batang ka mo.
Ba <laughs> yung,
Batang mo.
di yung ano, yung yung killer na ano.
Yung kalbo.
<laughs> Mula pagkabata eh.
Yung marunong karate.
May, may, may acetylene pa yan ha, may
Alas siyete na ano. Ah, alas siyete na. Alas diyes na ano.
Hindi alas ng ganun.
Hindi ba pa ano.
So ayan guys, uh, makikita niyo yan, oh.
Quarter to.
Ayan, uh, kinakating yan.
Natapos ako.
Ah,
Depende pa natapos.
uh, punta na dyan, naiinip na yung may-ari. Naiinip na guys yung may-ari ng ano, papagawa. <laughs> So ayan, oh.
Naamag na yung paninda niya dun eh.
Ayan. Imbes eh, kikita na yung may-ari, wala pa. Ayan, makikita nyo sa likod ko, ayan. Makikita niyo yan, oh. <laughs> So ayan. Para post pa ano, sabi ano, for today's video. <laughs> Nabaliktad na daw. <laughs> For today's video guys. So, ayan. Hanggang dito na lang muna tayo. So maraming salamat.